Good morning mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Happy Monday. Ito kung mapapansin nyo mga idol, dumating yung yero namin dito sa warehouse. Ayan, trailer mga idol. Oh. Ayan. Trailer yung kinargahan. Dol, titingnan mo yun dol, area na yun. Papuntahin mo doon ng truck. Ayan, mga idol, oh. Ito yung binlag namin na nagsukat. Ayan si Foreman. Por! Saan banda, Por? Good morning, Por.
Morning, good morning din, good morning.
Ayan, ayan si Foreman.
Okay.
Dito, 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 Por.
Kaya pwede na siguro tayo dyan.
O, lalagyan na natin ng tubo, Por, ano?
O, tsaka bakal.
Oo, para hindi lulubog, ano?
Mm-hmm.
Kasi dito, bawal dito, ano? Kasi da daanan ng sakyanan to, di ba?
Bawal eh. Mm-hmm.
Kaya dito kami.
Ito pwede. Saka hindi tayo makapag-angat dito, may kuryente.
Oh, may kuryente. Ayan, kaya dito banda.
Marami na tayong
Ah, marami na mga hollow block, ah, ano? Tawag dito, tubo. Mga idol, oh. Kaya yan, trailer yan eh. Mahusay yung mga driver na yan pag mga trailer. Ayan, pasok. Mga idol, oh. Laki itong project nito mga idol. Ang haba nito. Ayan. Ano, ang haba niya, no? Ayan, oh. Oh, ang haba niya. Kaya madaming yero niyan. Ocho, ochong ocho talaga. Husay ng driver. Di pa, Dol. Di pa. Op! Dol! Dol! Dol, igilid mo yung gulong dito. Gilid mo na konti.
Ganyan ako sa simento.
Oo, oh, hanggang dyan ka lang. Gilid mo konti. Konti lang, Dol, ah. Ge. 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 Op. Sumabit ba dyan sa bakod? Abante tayo konti. Abante, Dol. Mga isang metro, Dol. Isang metro lang. Abante. Ha? Wala na problema dyan sa bakod. Kahit isang metro lang, Dol. Di pa. Ge. Op.
Ayos na. Ayan, dito na may iakyat mga idol, yung yero. Yan. Ibaba lang muna namin to. Mga susunod na araw, saka namin iakyat to. Prepare lang muna namin to nga. Dol, shout out! Yan. Mahusay itong driver na to ng Union, no. Ah, ayan yung ah, Union Galva Steel.
Ah, idol.
Okay, thank you. Ay mga idol, yung gagawin namin. Ah, marami pa i-deliver. Screen, insulation, lahat. Maraming salamat sa mga idol at mga follower ko na nagsuporta sa akin. At sa lahat ng bumati sa akin ng kaarawan ko, maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless.